Isang mapagpalang araw sa iyo, kapatid. Ang ating pag-aaralan ngayon patungkol sa Paschal Candle. Marahil iba sa atin ay hindi pa napakinggan o hindi man alam ang ibig sabihin at ano ang simbolismo ng kandilang ito sa ating simbahan at kailan nga ba sinisindihan ang kandilang ito sa ating simbahan o sa whole liturgical season. Marahil iba sa atin o marami pa sa atin ang hindi nakakarinig.
United Methodist Church, no? Sa mga simbahan ay hindi na ginagawa o hindi na nasisindihan yung Paschal Candle na iyan during Easter and the whole Easter season. Sang-ayon sa ating Book of Worship, in page 369 to 371, baka ibagada manen dagiti dadduma nga, apay, adda kadi dayta? Wenno aramid kadi dayta ti nagkaykaysa nga Iglesia Metodista? Well, in fact, in the United Methodist Church, that's part of the Book of Worship. Sabi ko nga kanina, in page 369 to 371, nakasaad doon yung pagsisindi, yung historical symbolism of Paschal Candle, and at the same time, kung kailan at paano natin sinisindihan at ipinapasok yan sa loob ng simbahan bilang pag-alala doon sa pagsasakripisyo ng tupa upang naialay o tupang isinakripisyo ang kanyang buhay sa katauhan ng ating Panginoong Hesus upang tayo'y tubusin mula sa ating mga kasalanan. Ano nga bang ibig sabihin ng Paschal? Ang Paschal ay mula sa salitang Hebreo na Pazak or Pesach, nang ibig sabihin deliverance. Ibig sabihin Passover. Bilang pag-alala at paggunita doon sa paglilibot o pagdaan ni Yahweh sa bahay, tahanan ng mga Israelita doon sa Exodus chapter 12. Ipinagbilin niya doon na magkatay yung mga Israelita ng tupa o kaya naman ng kambing at ang mga dugo nito ipahid doon sa dalawang poste at itaas ng kanilang pintuan. At yon ang magiging simbolismo o yon ang magiging senyal o senyales yan na ang tahanang ito'y tahanan ng mga Israelita. And He will pass over those homes, no? Sa mga tahanang ito, at hindi mamamatay yung unang mga anak na lalaki except sa mga Egyptians. At yan naman yung pag-alala doon sa kamatayan ng unang mga anak na lalaki doon sa Ehipto, sapagkat wika ni Yahweh, kapag ginawa nila iyon, daydiayto balay nga addaan ti dara, labsanto ni Yahweh dayta, ket ti sibubukel nga Israelita wenno ti sibubukel nga Ehipto, addanto ti nakaro a panagdung-aw gapu ti ipapatay iti panganay a lalaki wenno dagiti anak a lalaki, panganay nga anak a lalaki dagiti Ehipsio. At ganun nga ang nangyari. At ganoon din naman natin inaalala sa tuwing sinisindihan natin yung Paschal Candle during Easter season. Why? Sapagkat inaalala natin Yung tupang inialay ang kanyang buhay sa ikatutubos ng ating mga kasalanan in the person of no other but Jesus. Kaya every time we lit the candle of, or the Paschal candle, we are reminded of the Passover Lamb in the person of Jesus, who came and preferred to die to save us from eternal damnation by no other but Him. At ginawa yan ng ating Panginoon. So every Easter and the whole Easter season, sinisindihan natin yung Paschal candle na iyan. Sinisindihan din natin yung Paschal candle na iyan kapag ka may binyag. Sinisindihan din natin yung Paschal candle na iyan kapag ka may patay sa ritual ng ating simbahan o sa mga serbisyo ng ating simbahan, patay at binyag. Bilang pag-alala naman na may kaugnayan doon sa kamatayan at bagong buhay na iniaalay ng ating Panginoon sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Ang tupang nag-alay ng kanyang buhay upang matubos tayo mula sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus. And it is therefore my hope at nawa sa buong celebration natin, hindi lamang noong Easter, noong nakaraang linggo, no, noong Easter Sunday, noong March 31, kundi sa buong Easter season, sinisindihan natin yung Paschal candle na iyan. At nawa'y maging bahagi yan ng ating liturhiya, maging bahagi yan ng panlingguhang pagsamba, sapagkat yan ang magpapaalala sa atin sa tuwing sinisindihan natin yung Paschal candle na iyan, ito'y magpapaalala sa atin sa tupa, sa katauhan ni Jesus na inialay ang kanyang buhay upang tayo'y tubusin mula sa ating mga kasalanan. Sana makatulong ito sa ating selebrasyon, hindi lamang noong Easter Sunday, but the whole Easter season. And so as we lit the Paschal candle, we are reminded of the Lamb who had been offered to save us from eternal damnation. And it is only by the blood of Jesus that we are saved. At yun naman ang inaalala natin sa tuwing sinisindihan natin at nakikita natin yung Paschal candle na iyan sa ating mga simbahan. Isang mapagpalang araw sa iyo, kapatid, at nawa'y makatulong ito sa mas malalim pa ng ating pagkaunawa sa tradisyon at ginagawa natin sa ating simbahan. Pagpalain ka nawa ng ating Panginoon.